Magandang umaga po mga kamanok. Bali ngayong umaga ay i-share ko lang po sa inyo kung paano yung ginagawa ko bago ibaba ko yung mga sisiw sa lupa. At kagaya po nung nakaraan na sinabi ko sa last video ko na nagbibigay po ako ng live bacteria na probiotic sa ating mga sisiw bago ko sila ibaba sa lupa. At ito po yung gagamitin natin. Etong Delight, bali wala po akong mabiling Yakult kaya ito po yung gagamitin natin. Pero pwede naman po ito mga kamanok dahil ito ay same din dun sa Yakult na ginagamit natin. At ang maganda pa dito mga kamanok ay hindi lang siya probiotic, meron din siyang prebiotic. So yun po ano. Pero dun po sa mga kamanok natin na may sariling gawa na probiotic, pwede naman po yun mga kamanok. Bali ngayon po ay eight na ng umaga, hindi ko muna binigyan ng patuka sila para ito muna yung mainom nila. Ngayon pag hindi po nila naubos, ihalo po natin doon sa patuka para na sa ganun ay hindi po masayang yung ating ibibigay na probiotic na live bacteria. Bali isasalin ko lang po muna mga kamanok sa ating painuman. Bali ayan na po mga kamanok, binigay na natin sa kanila. At ayan na sila. Ininom na nila yung probiotic natin na binigay. Maya maya yan, ubos na. Bali ganyan po yung practice ko mga kamanok. Bago ko sila ibaba sa lupa, dalawang araw ko silang ibabacterial flushing. Pagkatapos nung dalawang araw na bacterial flushing, magbibigay ako ng live bacteria na probiotic. At yan nga po yung Yakult o kaya yung Delight. At kapag naubos na nila, magbibigay po tayo ng patuka. Bali matapos po natin magbigay mga kamanok ng prebiotic na live bacteria do sa ating mga sisiw, ay isi-share ko naman po sa inyo yung ginagamit kong patuka mga kamanok sa ating mga sisiw. Bali eto po mga kamanok yung hog starter pellet. Ito po yung hinahalo natin dito sa baby stag booster. Bali eto pong baby stag booster mga kamanok ay ginagamit ko po ito hanggang two months. Simula day old hanggang two months, ito po yung ginagamit ko. Dahil ito po ay high protein at ito din pong hog starter pellet ay high protein. So pinagmimix ko po sila, fifty fifty yung ratio. Alam naman po natin yung high protein ay nakakatulong po ma-develop yung muscle ng ating mga sisiw. Bali fifty fifty po yung ratio mga kamanok. Tatakal lang po ako dito ng isang takal o limang takal dito sa ating hog starter pellet. Tapos ibababad ko muna siya. Tapos pag na tunaw na po siya, tatakal naman po ako dito ng limang takal din para fifty fifty po yung ratio. Para hindi naman po maapektuhan o hindi naman po lumaki yung mga internal organ o intestine nila sa loob ng kanilang katawan. So ganun po yung proseso ko mga kamanok. Bali, nakatakal na po tayo ng isa. Ayan, tatakal po tayo ng lima, tatlo, apat, lima. Ayan, lalagyan po natin ng tubig mga kamanok. Kasi hindi po kaya ng one month old yan. Dahil malalaki po ang butil niyan mga kamanok. Ngayon pag umalsa na po yan at sinipsip na nila yung tubig, ngayon madudurog na po yan. Tsaka po natin hahaluan ng ating baby stag booster. So hintayin lang po natin mga kamanok na masipsip niya. Tapos habang pinapaalsa po natin mga kamanok, kagaya po nito, hinahaluan ko po yan ng powder na soluble powder na vitamins nila. Ayan. Para mamaya pag minix po natin ay may vitamins na po yung ating ipapakain sa kanila. So pwede po yan mga kamanok. Ganyan po yung practice ko. Pero kung ayaw naman po ninyo magbigay nito sa patuka, pwede naman po dun sa kanilang painom o iinumin nila. Bali yun nga po pala mga kamanok, pag edad one month old na yung aking mga sisiw, ay nag-change feeding na po ako. From dry to feeding to wet feeding. So yun po yung ginagawa ko. Kasi hindi po pwedeng dry itong hog starter natin. Malalaki po yung butil nila, hindi po malulunok yan, mabubulunan po sila dyan. Mga fifteen to twenty minutes, okay na yan mga kamanok. Pag ganito na, oh, tunaw na, lalagyan na po natin ng limang takal din na baby stag booster. So ayan, limang takal na po ano, tsaka po natin imimix. Para hindi po kayo mahirapan mga kamanok, pwede po sa tabo. So ito po ay sample ko lang sa inyo para makita nyo ng actual yung aking ginagawa na patuka do sa aking mga sisiw. Pag ganyan po mix na mga kamanok, ayan, pwede niyo na pong ibigay yan do sa ating mga sisiw. Yan, dinumog na nila mga kamanok. Ganyan po kalalakas kumain yung ating mga sisiw. Etong mga sisiw natin mga kamanok, edad po nila ay one month old at ah, nine days. Yan. Bali, nag-isang buwan po sila mga kamanok noong March twenty-eight. Yung iba dito mga kamanok ay isi-separate ko. Yung mga lalaki doon sa mga babae.
Kasi ang nangyayari mga kamanok, naga-feather picking na talaga sila dahil maliit yung kulungan dito. So ibababa na natin yung mga lalaki at iiwan natin yung mga babae dito sa brooder dahil yung mga kulungan dito ay overloaded na. So ang maganda po talaga dito mga kamanok, kapag ganitong kalalaki na, naka free range po sila. Kaso backyard lang po tayo, maliit po yung area natin, kaya kailangan nating i-minimize yung ating mga kulungan. So yun nga yung nakaraang video ko about do sa feather picking. Tama naman po yung mga sinasabi nila na nasa free range na sila, nasa malaking area na sila, ligaw sila para hindi sila mag feather picking. Tama naman po yun. Eh kaso pag ganito po na tayo ay backyard breeder, limited po yung area natin. Eh tsaka ang isa pa mga kamanok, kahit may area tayo dito, eh maraming lupin dito, yun ang isa nating iniingatan. So pag pinakawala natin ito, sigurado ito unti-unting mauubos to mga kamanok. Hindi sa sakit, kundi sa mga lupin. Kaya mas gugustuhin pa natin mag feather picking sila kaysa mawala naman. Bali, kaya nga po pala tayo nagbibigay ng probiotic ng live bacteria do sa ating mga sisiw bago sila ibaba sa lupa, dahil nagbigay po tayo ng two days sa kanila ng bacterial flushing. Kailangan po mapalitan agad yung good bacteria sa kanilang katawan. So since na may good bacteria na sila sa kanilang katawan at nakainom na sila nung binigay natin na probiotic na live bacteria, pag binaba po natin sila sa lupa mamaya, ay kahit tumuka po sila dyan ng mga bad bacteria, ay meron na po agad na good bacteria na nakapundo sa kanilang katawan na nainom nila kanina. Kaya hindi po makakapag-penetrate yung mga bad bacteria do sa kanilang katawan. So yun po mga kamanok, kaya po tayo nagbibigay ng probiotic na live bacteria bago ibaba natin sila sa lupa. So yun lang po mga kamanok, maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon kung ano po yung practice ko, kung ano yung binibigay ko doon sa mga sisiw bago ko sila ibaba sa lupa. At na-share ko din po sa inyo kung ano yung patuka ko pag one month old na sila. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.